Mga five thirty or five forty-five, uh, nagkadto kami di sa chapel, upod ko si ang isa ka sister man, uh, upod ang simbahan.
Mm.
Kay may klase ko supposed to be mga five thirty to six thirty A M.
Mm.
So pagkadto namon diri, pag open namon ang uh, first nga gate dira, ang gate nga nakalock sa likod, nakalock man siya, pero pag open namon diri sa second door ng glass, open siya, tapos paglantaw namon may mga basag na.
Mm.
So, may may galinapta. Tapos, pag-check namon, paglantaw namon sa diri sa ano, sa may bishop office, uh, leader namon diri sa ward sa Numancia, ang viewing nga uh, crystal sina ang door, basag na, tapos naka-open ang uh, table ni Bishop, kag ang mga gamit ara sa lamesa galinapta.
Mm.
Same man sa clerk, uh, pag-open namon, uh, paglantaw namon, wasak man ang viewing uh, glass niya kag ang mga uh, bukas na.
So bukas na imaw? Mm.
Tapos uh, ang mga drawer naka mga may mga padlock nga ginransak na naguba. So, tapos ang table may mga nakasulat dira.
Mm.
Nakabutang to, oh, mamatay kayo.
Yeah.
Mm.
Uh, amo ang ginbutang nila.
Mm.
Oh, yun.
So possible nagapati ikaw nga isa lang ni ka suspect o kung damo sila.
Damo.
Uh, possible nga damo ni sila.
Mm.
Hindi lang isa ning nagkuan. So amo na, tapos sa piyak uh, office man, uh, sang branch president sa Makato, sa man to leader diri simbahan, uh, galinapta man to gamit niya. Mga sobre nabutangan sang donation sa mga members, tapos ang uh, dues ganito nagalapta man.
Mm.
Oo, na naubos gid ang Diyos. Pero wala nila naubos to kay ang iban to gin gisian lang nila kag wala na nila pagtingna.
Panghaboy lang nila. Oo. Tapos amo na, tapos gin-check namon ang isa ka door diri, gin-try man nila nga buksan, uh,
Mm.
Oo.
gub-on, pero wala man na uh, kwan, wala buksan.
Wa nabuksan.
So amo na ang nakita namon kami nila.
Mm.
Tapos amo na
Ang gingamit sa kwan sa pagransak sini, ah, ano ang ilang mga gamit?
ang subo ang nakita taling nabilin dire, screwdriver mo lang.
Ah, may screwdriver na iwan.
Mm.
Tapos may payong pagani nga nabilin, no.
Mm.
So, posible nga ila man ang payong ay na.
So basi posible ang ini nga payong posible basi pwede magamit sa kandado.
Um, I don't think so kay kung lantan mo mga padlock dira, mga kwan, mga matibay na siya mo.
Matibay na.
Mm.
Mm.
So amo na.
Kabas-kabas na.
So so far do wala man sa mga gamit nga na kuan na nadula. Pero lantaw lang namon kung mag-abot ang mga clerk diri kay sila na mas nakahibalo kung anong mga gamit nila sa sulod mo, kung may nadula wala.
Mm. Up, okay. Oh, after sa bishop officer, ah, ang pila ang tanan karon nga ginsulod sang manakaw?
Uh, tatlo, uh, office ng bishop, sang branch president, kag ang sa tunga dayon mo na yung sa clerk office.
Pero ang ginuna i- ani ini ang kwan,
Bishop sang
Possible,
ang bishop office.
Numancia.
uh, we don't know kung anong ginuuna nila, pero mula na pag-abot namon diri, nakita namon nga wasak na ning
Mm.
Mm.
tatlo ka ka room.
Sa office.
Okay, ah, so may mga sobre to dira sa ikatlo karon, ah, ano may sulod pa ni isang mga kwarta?
Ah, wala na sa sulod. Kay diri sa simbahan, di policy kami niya. Paghatag sa members, right after mga ma-account ina, gina-deposit ina sa bangko sa M L U.
Hmm.
So wala na diri sang kwan. So na siguro basi nga naakig ni sulat sila nga mamatay kayo.
Oo, kay wala sila nakakuha sa
Mm.
Kay wala sila may nakuha diri nga kwarta.
kwarta.
Hmm.
Oh, so wala na di. So sa mga nagapamati ah. So hindi na kamo mag-attempt liwat magransak
Oo.
Oo.
kay ma-disappoint kamo, basi maakig lang mo kay wala di kwarta sa simbahan.
Oo. Wala.
Mm.
Wala kwarta gid na.
So mahambal lang kamo nami diri. Pero amo ni pinakapobre pag-abot sa kwarta kung <laughs> wala gina di sang
Mhm.
Wala gid.
kwarta.
Oo.
Mm.
Oo, oo.
So amo na.
So mga anong oras ka kaina sang napan-uhan nyo nga amo na ni ang sitwasyon diri sa sulod sang inyong simbahan?
Ano to datang mangkot?
Oo.
Mga anong
Ano oras
Ah, anong oras
oras?
napanuhan?
ah, napan-uhan nyo to kaina
Nakita.
Hmm.
nga diri sa pagsulod nyo nga ginransak na gali?
Mga ano to kagina, mga five thirty to five forty-five.
So aga pa gali.
Aga pa.
Hmm.
Kami early morning class kami disa para sa mga seminaryan, mga kabataan.
Mm. Wala gid naga kwan sir, ah, nagabantay diri para kwan?
Ah, wala na di may kabantay.
What gwardiya?
Wala gwardiya. Okay, pulido man di mo ang mga bintana, door, di may mga grill lang.
Oo. Ang bintana.
O, wala na.
May mga
Basi, uh, we don't know kung sino mga nagsulod na diri.
first time ini natabo diri sa inyo.
So, first time na di natabo.
Mm.
Okay.
O, amo mo lang na.
So, amo na no, medyo kay kung tan-awon gid sa guwa daw panamiton bala no. Then pag uh, sulod do ma- manami gid no, tan-awon ng ini nga simbahan tapos sudlon sang manakaw.
O.
Anong mahambal niyo sini?
So, amo lang na ka, ta, do ka enticing or ka ano pala, uh, paminsaron nila magarano na kay every Sunday na ka-necktie.
Oo.
Mm.
Nami sa simbahan, abi nila may kwarta. Pero amo na gani liwat, uh, gusto namin wala, wala di kwarta.
Yes.
Wala kwarta.
Mm.
Oh, so ma-disappoint ka mo, hindi na ako mag-attempt liwat nga mag-ransack diri.
Hmm.
Oo. Pero kamo sir, basi pwede kami ka pangayo sa information ninyo kung may kung halimbawa no, uh, ma- madakpan ang kuan ang uh, ang nag-suspect o kung ang
Suspect mga
Mm.
manakaw nga nagsulod diri sa inyong karon nga simbahan, ano ang inyong paghimo?
Ah, uh, pag-abot sina dira, so gina tugyan lang namon sa ano sa mga leaders ng simbahan. So amo na ang mas ahead sa amon, sila na yung bahala kung ano.
Bahala.
Mm.
Pero kung anong ginakuan sang layi, ang ginahambal sa ginademand sang layi, so ga-follow kami dira.
Mm.
So amo na.
Okay, oh, amo na lang pagkasundon dahil ninyo.
Oo.
Okay. So, subong ang mensahe mo na lang gid no para sa uh, mga kani mga tikwian bala no.
So amo na, so dakong posibilidad nga nagsulod diri mga kabataan. So amo na siguro sa mga ginikanan, uh, Siguro tagaan isang time istorya mga kabataan nila para mahibaluan kung ano mga activities nga ginaobra nila.
Mm.
At the same time, matagaan man sila sang laygay para matadlong ang ila kabuhi. So, amo lang na. Hopefully nga ang mga ginikanan maging accountable man sa mga kabataan. Kag ang mga kabataan gapamati man, try nyo man nga tadlungon kabuhi nyo. Ah, kay hindi pwede nga tubtob san-o nga amo kamo sina. So, testingan nyo nga magtinguha. Eskwela tarong, kag ah, ah, mag-contribute sa maayo sa komunidad.
Yes. Okay. So thank you so much gid, sir, ha, sa imo uh.